Sulod. Sulod, sulod. Sulod. Pangalan nimo? Pangalan. Dali. Ah, kasi pangalan nimo? Pangalan. Pangalan. Gila. Pangalan. Ah? Kinsa kang nada sa sulod, dali. Pangalan nimo, dali. Kung ikaw na diyang tagya ng lawasa, kasi pangalan mo? Dali. Sige, pangalan. Na kay pangalan wala? Ha? Wala kay pangalan? Ha? Yun sa nimo ni. Pag-istorya na ko, dali, aron di ta kapasakitan. Yun sa nimo ni. Ha? Nasuko ka ni? Wala? Unsay dahilan nga imo nang gikulam? Unsay dahilan? Ha?
Kasi na.
Nasina ka? Ha? Nganong iabot man ta sa punto karon nga imong kulamon ng tao? Nasuya ka? Unsa pa? Patyon nimo ni? Ha? O ngano imong gikulam ni? Unsaon ra nimo ni? Ah, pantuson? Tanggalon nimo na ang gipambutang anang lawasa, dili. Oh, gamita ang kamot pang baklas ha, pangkuha da tanan, hutda tanan. Hutda. Pangwaa tanan. Kutob sa gipambutang nimo. Hutda tanan na, hutda. Unsa man na, nanay kasuko?
Kasuko.
Duha-duha ka nagkuha ang imong gipambutang? Patyon ta karon. Hutda. Paspase tanan, paspase. Paspase duha kamot karon dili ta kapasakitan, paspase. Unsay purpose nimo ana? Patyon nimo? Ha? Nasina ka? Dili mo kabalo man ning kamot? Ha? Ah, nganong masina mo sa mga tao nga nanay kamot? Pagdali, waa. Hutda tanan, hutda, paspase. Ayo ha, hutda tanan. Kuha na nimo tanan? Unsa man nang sa kuto-kuto? Sa ulo. Pangibta na, hutda na tanan, pangwaa tanan.
Pangayog pasaylo aron di ta kapatyon. Tarunga istorya.
Sorry kayo.
Unya, mangdaot pa kag tao? Ha? Pag-promise. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Karon dayon. Gusto ko makadungog sa imong pasaylo.
Ginoo, sa ako nasina ko niya.
Sige.
Nasina ko niya nakakugihan. Kugihan kayo siya, Ginoo.
Promise nimo nga di na ka mangilabot og tao. Ha? Pasayloon ta karon ha. Pero di na ka mangilabot ha. Ha? Pangalan na ni kabalo mo?
Wala. Ang isa.
Unsay pangalan?
Rosalie, dahil mo ba?
Sa ngalan ni Ginoong Kristo, Rosale Mata. Mata. Cool.
Tubig, may. Ay.
Okay ra na, makapasaylo ra ta. Tubig pag inom. Ma. Ang sa lasa sa tubig? Nakinumdum ka na unsa ka? Mo nang ang kasina sa tao pero okay ra. Eh wala man pud sa ka pasipala gyud maayo. Pasayloon sa nato. Pero paano gyud ako unsa kan taman? Di ra na taman ta. Kay unsa ra ta tao ra ta. Basta mosampit sa pangalan sa Ginoo nga mga ipasaylo. Pasayloon gyud nato na. Okay na kami. Nya kumusta imong gibati? Naa daw bi? Tanan? Napa ba?
Luya.
Luya? Poy poy? Ay siyempre mamoy-poy man gyud pag once nga lahi ng espiritu ang mosulod sa inyo. Sige, next.